Good morning mga kabakyard. Ay kakagising lang natin at isang masamang balita bumungad sa atin sa loob ng ating incubator na ito, yung nagload tayo ng maraming itlog. Ito yung bumungad sa atin mga kabakyard. Oh. Yan. Ayan. Ayan. Merong buhay, merong hinang-hina. Ito. Yan o. Yan. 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 Halos yung iba ay hindi makatayo. Ang nangyari kasi dito mga kabakyard, nagka-overheat yung ating incubator. At hindi lang ito mga kabakyard yung na-damage. Ang dami mga kabakyard, no, yung na-damage dito sa ating incubator dahil nagkaroon ng overheating. Oh, ayan, sayang mga kabakyard yung pinaghirapan natin, no. Yan. Nagkaroon sila ng overheating sa loob. At ito kasi sa age nila na ganito, lakas ng init nila at humidity sa kanilang katawan, kaya nasuffocate po sila. Yung tanong nyo kung bakit, yung salarin ay ito. Ito mga kabakyard, papakita ko sa inyo kung ano nangyari. Dito ko muna to lalagay. Dali lang mga kabakyard. And binuksan ko kanina, tapos bibidyohan ko para makita nyo talaga kung anong nangyari. Ito yan mga kabakyard yung nangyari. Bali, dito naman, dito kasi sila, nilagyan ko naman dito ng harang, pero nalalaglag talaga. Saan yun? Yan yung, tsaka ito mga kabakyard, oh. Yan. Sayang to mga kabakyard, oh. Buff Orpington sana, oh. Pati yung Brahma natin dito na damay. Ayan, Brahma yan. Yan mga kabakyard, ang dami. Tapos yung mga itlog na yan, ayan, oh. Lalabasan na yan ay hindi na tuloy nakalabas. Dahil nasuffocate sila. Yung hangin kasi dito sa loob ay nawala. Alam nyo kung bakit?
Yung electric fan natin dito, ayan oh, marami pa dyan mga kabakyard oh. Parang nawala na ako ng gana mga kabakyard, pero pagsubok lang yan. Nahulog yung sisiw dito, pumasok sila dyan, nag-stop yung electric fan. Siyempre yung electric fan, pag pinigilan mo to, iinit siya kahit yung dalawang ilaw dyan namatay. Kasi patay na rin yung heating. Yung nag-cause ng init, ito yung electric fan. Kasi nga, buti na lang nga mga kabakyard, hindi ito nasunog. Pumasok yung paa nila dyan. Dito sa may electric fan, sandali lang ah. Bali ganito yung nangyari mga kabakyard. Yung naipit yung isang sisiw dito. Siyempre yung electric fan na yan, nakasaksak yan, uminit tuloy. Kahit nakapatay na yung heating natin, tuloy-tuloy pa rin sa pag-init yung ating electric fan. Hanggang sa, oh, ito mga kabakyard, oh. Ayan. Pumasok sila kasi dyan, nahulog. Yan tuloy yung nangyari. Ewan ko kung ilan yung buhay. Oh. Ito. Yan. Sabog yung tiyan. Sayang. Sayang mga kabakyard. Ilan yan? Pumasok dito sa dami. Yun, buhay pa. Oh, yun pa mga kabakyard, oh. Oh, ito pa isa dito. Yan mga kabakyard. Pumasok pa naman dito. Ano mangyayari niyan pag pumasok ka dyan? Oh. Kahit patay na yan, ito yung nag-cause ng init. Ito yung nag-suffocate sa kanila. Kasi nga, ayan, oh. Suffocate. Kahit yung singawan ko ganyan, ganyan kalaki. Yung init kasi dito, sobrang init. Yan yung cause na ubos to lahat. Ito yung hinarang ko mga kabakyard, no? Yan, ito yung hinarang ko dyan. Ito. Pero mga sisiw talaga, labas pa rin. Kaya, useless. Ito, by the next day, mano pa ito mapipisa. Sunod pa ito na araw.
Ito naman, kakasalang ko na rin yan. Pabo yan. So parang nawalan ako ng gana mga kabakyard, no? Yan, dami-dami mga kabakyard yung namatay sa atin. Okay sana yung hatching rate ng ating incubator. Pero yun lang. Pasensya na sa ano ha, sa ating mga viewers. Sayang mga kabakyard, no? Higit pa naman to mga 200 mga kabakyard, no? Ayan yung reason na bakit gumaganyan sila. Overheating kasi ito. Ayan. Ayan. Parang hindi nila magalaw ng maayos yung katawan nila. Hindi rin natin ito pwedeng painumin ng tubig. Mamamatay din. Sayang mga kabakyard. Ang dami pa naman sana. Ilang piraso kaya ito? Bibilangin natin mga kabakyard yung mga patay kung ilang piraso. Okay mga kabakyard, bilangin natin yung patay, no? So dito, wala na rin itong silbi. Ito po ay shell na. Kunin natin dito. Ne! Timplay ko kape, ne. Unahin natin yung mga hindi nakalabas mga kabakyard. Ay, na talaga. Na ina NTV lang, be. Ito naman yung yun. Yung mga nasa pukit din. Hindi nakalabas. Dami mga kabakyard. Talagang yung huling salang sana natin yung pinakasayang dito. Ito, eggshell ng napisa pero walang pakinabang. Okay, sa mga hindi napisa, yung hindi nakalabas. Ito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 23 mga kabakyard yung hindi napisa na itlog dahil nasuffocate. No? Suffocate po ito.
Yung kanina nakita nyo yun. At yung patay ito.
Buhay pa man niya pa?
Yung patay, ayan. Ang daming patay mga kabakyard. Sayang. Silky chicken,
What the?
Buff Orpington, Brahma chicken. Yan yung namatay. Brahma. Alam nyo kung ilan sana yung Brahma dito na napipisa. Ito yan mga kabakyard. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ate ko siya po.
Anim sana na Brahma mga kabakyard yung mapipisa. Yung Buff Orpington naman mga kabakyard ito. 1, 2, 3. Ito mix to. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yung Buff Orpington.
Ate ko siya.
Interest yan mga native yan mga kabakyard. Sayang yung pinaghirapan natin mga kabakyard dito. Dahil sa suffocation. Nasuffocate po sila. Overheat po kanina yung ating incubator. Ayan. Tanggalin natin. Lilinisan natin yung ating incubator. Sa natirang buhay. Sa natirang buhay mga kabakyard, ilang piraso lang. Sayang. Kasama talaga yan mga kabakyard sa ano natin, no? Sa ating buhay bilang nag-aalaga ng manok. Kasama po talaga yan na ganon. <laughs> Mamatayan, butang tinik. Pero sobrang dami mga kabakyard. Parang nawalan ako ng gana. Pero sige lang. Tuloy-tuloy lang tayo mga kabakyard, no? Ayan, no? <laughs> Yung mga patay.
Yan. Ano ang gagawin natin dyan? Idilibing. Wala na po tayong magawa dyan mga kabakyard. Kahit ako din ay talagang dismayado at nalulungkot, pero walang magawa, no choice. Accept yung reality na ganyan talaga. Minsan sa buhay natin ay nangyayari talaga yan. No? Suffocation po yung cause ng kinamatay nito. Tumama po yung paa ng sisiw doon sa electric fan. Yung electric fan po tumigil dahil naipit. Siyempre nakasaksak pa rin. Nagkukos pa rin yun ng init doon sa incubator. Kaya ganyan nangyari mga kabakyard. Okay mga kabakyard, ay natapos na natin ilibing yung mga manok natin na namatay dun sa incubator, yung nasuffocate. Ngayon naman po ay magpapakain na po tayo ng ating mga sisiw. Saan yung mga kabakyard? Umabot pala yun sa ano, yung lahat pala yun pag napisa yung mga kabakyard, umabot pala ng 130. May natira doon na buhay, nasa mahigit 20 piraso. Pero kung mabubuhay sana lahat yon, mahigit 100 plus na mga sisiw. Maganda pa naman yung mga sisiw ng mga kabakyard, pero yun lang. Natulog kasi tayo eh. Hindi natin na secure yung ating incubator. Kaya yun yung nangyari. Nagkaroon ng suffocation.
Sayang.
Woo! Ayan mga kabakyard, yung ating mga manok. Yung lahat ng mga sisiw dito mga kabakyard ay umabot din ng 100, no? So kung tuloy sana na napisa, nabuhay lahat yun, 200 na mga sisiw. Yun pa naman yung magagandang mga sisiw mga kabakyard, no? Kasi puro mga heritage yun. Yun sana yung dadalhin ko dun sa Antique. Kasi dito, more on silky ito. Sayang yun mga kabakyard, namatay. Ang dami pa naman sana.